Magandang araw mga kaibigan. So, sa episode na ito, tuloy-tuloy po tayo sa mga magagandang manok at magagaling na mga breeders. So first booth tayo, Red Tiger Game Farm. So ang mga dala nila, Kanawayon, White Muff, Gray, Dome, Sweater, Roundhead, Whites at Gold. Ang presyo naman sa mga pures, thirty K, sa mga cross, twelve to fifteen K, para sa mga pullets, twelve K sa mga pures at five K sa mga crosses. Next booth, Palawan Gold. Ang dala nila mga gold, syempre, dome, sweater, at blacks. Para sa mga presyo, twenty-five to thirty K ang pure, ten to fifteen K ang cross ng mga broodstag nila. Sa mga pullets naman, six to twelve K ang pure at four to six K ang cross. Pasensya na kayo mga kaibigan at parang nakakabitin yung Palawan Gold kasi nga dahil hindi ako nakapag-video, dahil namangha ako sa mga bulik, pasensya na. Kasi halos talagang kinilatis ko yung mga bulik na hindi ko na-videohan. Siyempre may dala din bulik yung Martin and Marco Escolin. Etong mga dala nila ay mga bulik gold. So fifteen K ang bawat isa. Meron din dala yung Bert Celine boot na bulik. So twenty-five to thirty K ang mga broodstag nila.
May gray pa kayong inahin, Brad? Gray na inahin.
At dito naman sa booth ng Team Escolin, halos mga pambreeding ang dala nila. Meron silang dalang lemon, possum sweater, Boston Roundhead. So thirty thousand ang mga pure na broodstag. Sa mga cross pullets naman, seven thousand five hundred.
Next booth, Junjun Pe Imperial Game Farm. So ang mga dala nilang mga bloodlines, Raptor Sweater, Jaguar Dome, Whites, Grays, Melsim's Hatch at ang kanilang signature na Melsim's Black. Lahat ng dala nila mga breeding materials. So ang presyo thirty K para sa broodstock, ten to fifteen K para sa mga pullets.
Gagawin. Grabe talaga ninyo. At ito sa sinabi ng live. Ayan mga kaibigan, mamayang alas dos ng hapon. Mamayang alas dos ng hapon, doon na tayo sa main stage. Kasama po natin ang Alice Manuel Masterclass, si Atty. Ryan Rivera. Kasama po natin ang mga endorser po natin mamayang hapon doon sa main stage. Ayan, si Promo G Game Farm, si Sir Johnny Herbazuani, si Sir Wapi Diolo ng Raptor Game Farm, si Sir Art Lopez ng R R A Game Farm, si Sir Mark Villeta ng F B Game Farm, si Doc Nilo Magpitay ng P M Game Farm, at si Sir Alan Siaco ng E S Game Farm. Mamayang hapon po yan, alas dos mga kaibigan.
Lipat naman tayo sa kabilang booth, Dream On Game Farm. So ang mga dala nilang bloodlines, Possum Sweater, Melsim's Hatch, W D Y Whites, Boston Roundhead. Ang halaga ng mga pures nila, twenty-five to thirty thousand. Para sa mga cross, fifteen thousand. Next booth, syempre ang idol ko, Rafi Yulo. So ang mga dala nilang bloodlines, Elevator Kelso, Sweater, Roundhead, at Gilmore. So ang presyo nila, thirty-five to forty thousand para sa mga pures, fifteen to eighteen thousand para sa mga cross. Yan ay para sa mga broodstock. At para naman sa mga pullets, twelve thousand ang pures at six thousand ang mga cross.
Ma'am, good afternoon. Mamayang hapon po, alas dos ng hapon, nandito po si Attorney Ryan Abrenica sa main stage. Sabay-sabay po natin salubungin si Attorney Ryan ng aming Super Prime Master Class. Ayan. Kita-kita po tayo mamaya sa stage. Mamayang alas dos po ng hapon. Ayan. Hey mga kaibigan, kung sino po yung may problema dyan sa inyong manok, sakit mawala na po ang lunas.
So ayan mga kaibigan, para sa episode na ito, yan ang mga booth na nabisita natin. Huwag kayong mag-alala dahil may susunod pang episode para sa mga breeders na idol natin. So abangan!